Tsura ng katawan niya. Kumbaga, di ba, parang makikita mo parang hukon siya. Parang ganun.
Kaya nga po gano'n siya eh. Pero parang ano,
Parang ganun siya, oh. Yung postura niya. Kasi naka ano eh, oh. Hindi naman protrude dito. Yung postura niya lang.
Ayun, yung pagka ano niya.
Pakalakad niya lang eh. Hindi naman nakabukol yung likod niya eh.
Pero palaging sumasakit yung likod niya eh.
Pero pag ano gumagano siya.
Siguro nga, kaya nagaganon siya kasi masakit. Kasi hindi naman protrude yung dito niya, oh. Hindi rin protrude yung dito niya. Na, ano naman, malamang siguro. Yun nga, may nararamdaman siya sa likod kaya madalas siyang ganun.
Kasi masakit lagi.
Tapos yung lower back niya palagi masakit.
Katagalan kasi niyan, siyempre, bata pa siya.
Matanda na ako.
Pag nag-60, hindi, I mean, hindi ka pa senior citizen.
Mm.
Pag nag-senior citizen ka na, siyempre, mas lalo ka pang gaganon.
Mas ano ba yan?
Opo.
Eh ngayon, medyo sabihin natin 40, 40 ka na, eh bata-bata pa. Pag nag-senior, I mean, kung nakakaganyan ka na ng 40, eh siyempre, abangan mo na pag mas umidad, mas masanay kang ganun.
Tapos palagi yung likod niya masakit kaya minamassage.
Ayun nga, ayan, tignan na.
Minamassage ko yan eh, yung likod niya eh.
Diyan sumasakit. Saan banda yung pinaka-main talagang yung minsan nag-i-intense pain?
Opo. Dito.
Ito, makirot dyan.
Kumukirot dito. Tapos mag-ano siya, mag-stiff neck dito.
Dito, nag-ano rin dito, nag-i-stiff.
Pati dito yung bewang ko.
Kasama na yung lower back. Okay. Buong likod. Sige, bitawan mo muna yung cellphone mo.
Ay, sorry. Sorry po.
Sige. Yan, dyan ka lang. Mga tansya mo lang, mga ilang araw na yan, ilang linggo, ilang buwan.
Eh, simula pa ito ng pandemic.
Simula pa nung pandemic,
Kasi naka-work from home kami. Tapos,
2020. 24 na ngayon, hindi may 4 na taon ka ng pondo dyan sa likod mo.
ganun po.
Okay, relax na. Bilihan mo kaya ito ng ano, para masanay din ng ano, hindi nakahukot, relax lang. Parang ano, oo.
Brace. Sa likod. Meron niya yan siya eh.
Mura lang naman yun. Ay, tayo.
Pero hindi rin ginagamit eh.
Hindi niya ginagamit.
Hindi eh.
Baka puro kayo ano eh, laptop eh, puro kayo computer eh.
Oo, buong araw.
Nakangudgod kayo sa buong araw kayo nakangudgod sa computer, di.
Oo, hanggang gabi eh.
Yes po, good morning.
Hanggang gabi pa.
Oo.
Higa kang patagilid, iputin mo muna yung slipper mo.
Yes po.
Pag ba kasi palagi ka nakaganyan, alam mo na
Kasi
Ano po?
masasanay ka talagang ganun.
sa trabaho.
O, higa kang patagilid. Meron yung binibili.
Ano po?
Mga, yung pag gano'n, no?
Meron yan siya eh. Meron niya
Posture
Doon sa fill up ng
binibili.
corrector.
form, sir, meron ng oras yun, sir. Ah. First come. Opo. Opo, nasend ko na po ba yung address sa inyo, sir?
Relax lang ha. Laglag mo lang katawan mo.
Ano po?
Isa pa. Relax lang.
Opo, nasend ko na po ba yung address sa inyo?
Iyaw.
Ano?
Kabilang side.
Ano?
Okay po, isend ko na lang po, sir. Okay po, thank you po.
Sa kabilang diretso. Iyaw.
Pag ganyan, dito. Yan, parang model ba? Okay, relax na. Lambutan mo lang katawan mo. Okay, lambutan mo lang. Hindi yan masakit. Relax. Lambutan mo lang katawan mo. Isa pa. Okay, dapa. Oo, wala namang ano sa kanya. Oh. Hindi naman nakaprotrude yung likod niya. Yung spine niya, good naman. Oh. May kanal. Sa style nyo lang siguro nasasanay kasi palagi siya ngayon nakaganon. Kailangan maawat. Habang good pa.
Yung dyan niya, yung ano, parang maano yan, oo, yung dyan banda.
Ito. Ito. Ito, konti.
Yung parang
Pero ito kasi yung delikadong umangat. Pag ito umangat na, wala na, yung mga bubukol na yung mga spinous process niya dyan. Pangit na tignan. Relax. Habang wala pa. Kaya inat-inat din. Mag-inat-inat din kayo. Yung ganun yung cobra pose. Yun.
stretching, ano.
Stretching na ano. Mamaya ituturo ko sa'yo, ma'am, para makita mo pag ano. Yung example nun. Yan, tumunog. Relax na. Uy. Anong bahala rito? Palambutin mo yung likod ni ma'am na tumitigas. Ha?
Nung nakaraan, nung nagpunta ako rito, yung may nakasabayan ako noon na, yung matanda na lalaki na, yung nakaganon lang talaga siya.
Oo, ano nangyari?
Hinilot mo ba yun? Yung matanda na, yung
Yung height niya, ano eh.
matangkad eh.
6 foot eh.
Oo.
Tsaka yung ano, syempre, matikas yung ano yun, yung gwardiya siya. Pero ang bilis na tuyo. Kita mo yung ano,
Basta butot balat siya eh.
yung pero ito, yung ganito, tuyo na rin eh.
Ano kaya nangyari nun sa kanya? Ba't na gano'n yung katawan niya?
Talaga dito sa kanya, butot balat. Nakaawa nga. Hindi ko na inano, hindi ko na pinress yun. Kumbaga, pinatake ko muna ng vitamins kasi may ibang mababasag lahat.
Hindi mo pinatunog-tunog na yun.
Mababasag lahat. Siyempre, may ano, may limitation yung kakayanan natin. Ihaya ma. Tsaka mas advisable sa kanya yung magpalaman-laman muna.
Sige. Taas niyo po yung balakang niyo.
Kumbaga mag-vitamins, vitamins muna para tumaba.
Straight niyo po yun.
Walang kaano, tuyot na tuyot. Masakit yung mga katawan niya.
Dalawa pa.
Sobrang payat eh, parang lahat na lang buto eh.
Kalutang mo. Relax na mama. Inhale. Exhale.
Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo. Ganito yung tuturo ko.
Balik ko po.
Siyempre, hindi nyo maiwasan, work from home, computer, maghapon kayo sa computer, hanggang gabi pa pala. Kahit pa paano, dumuhod kayo sa kama. Ganyan, oh.
Magaganyan.
1, 2, 3. Mabilis lang, ha. Tapos ito yung pinakamahalaga. 1, 2, 3. Ganun lang palagi, 1, 2, 3 lang. Mabilis lang, huwag niyong pakatagalan kasi maaaring mahilo kayo sa ganyan. Pag hindi kayo flexible, tapos balik lang ng ulit ng ganun. 1, 2, 3. Okay? Dalawang beses lang. 1, 2, 3. Yun lang. Tapos, diretso na ang trabaho. Kailangan kasi, ngayon na kasi ang itsura mo, ma'am, medyo kubado ka na.
Oo, nakaganon nga siya.
Kubado ka tignan, pero,
Kasi sa bag din, tapos laptop lagi na dito.
siyempre,
Nakaganon yan siya talaga siya. Kung na nakaganon.
nakaganon eh. Pero yun nga, sabi ko nga, yung likod mo, good pa. Wala pang nakabukol, kumbaga, yung mga spinal, yung vertebral body mo, goods pa, nakalinya pa.
Yung posture lang niya yan.
Posture lang. Okay, upo ka. Kasi dito, goods pa, manipis pa yun dito. Yung iba talagang nakaangat siya, protrude na talaga yung dito. Pero sa'yo, kaya pa ng ano yan.
Posture lang.
Nasa ano mo yan, nasa gagawin mo yan.
Stretching lang. Ang dami niya ng Pau de Arco na ubos na.
Mas marami pa yan kung hindi na naiano ni Roy, nailabas yung iba. Naibenta niya na yung iba eh. Pinakilo na eh. Simula nung ano. Lakas ko sa pau eh. Depende yan kung gaano karami palagi ano. Eh siyempre, sasakaso.
Parehas lang yan sa ano, mga omega. Yung ano, omega, yung ano.
Mas, para sa akin, iba yung tama niya eh.
Mas maanghang siya.
Okay ma'am, huwag lang maliligo today ha. O, tingnan mo, pakiramdam mo yung likod mo. Tayo ka nga lang straight. Okay naman.
Ayan.
Okay na, sure? O, huwag ka lang maliligo today ha. Wait, oh, nai-straight naman pala eh.